1973, nagsimulang magbigay serbisyo at pailaw sa Baguio City at Benguet ang Benguet Electric Cooperative. Sa ika-50 taon ng kooperatiba ngayong 2023, masaya silang ibahagi na halos 100% na ang napailawan at nabigyan ng kuryente. Target na nila ang mga bagong sityo sa ilalim ng Sitio Electrification Program.
We are very happy to report that BENECO is a pioneering co-op in terms of sitio electrification. 10 years ago, BENECO ventured into borrowing money from the National Electrification Administration to bring electricity to the countryside, which paved the way for government to provide subsidy for the continuing sitio electrification program.
Kasabay ng iba't ibang mga programa ng BENECO, kanila ring ibinida ang kanilang pagyakap sa mga makabagong teknolohiya. Katunayan, ang BENECO ang isa sa kauna-unahang kooperatiba sa bansa na gumamit ng SCADA o isang teknolohiya kung saan maaaring mamonitor ang ilang kagamitan at ang datos ng paggamit nito gamit ang computer lamang.
We are probably the first cooperative that have sustained our geographical information systems. We are the first electric cooperative to have ventured into advanced distribution management systems. So all of these things are towards digitalization kasi nakikita natin ito yung wave of the future. Eh. Smart, smarter technology.
Samantala, pinag-iisipan na rin nila ang paggamit ng artificial intelligence kung saan hindi na kakailanganing magpunta ng mga kawani ng BENECO sa mga kabahayan para magbasa ng metro. Maaari na lamang itong gawin sa loob ng kanilang opisina gamit ang teknolohiya tsaka i-deliver ang mga bill sa mga bahay. Pero kanilang paglilinaw, walang empleyadong mawawalan ng trabaho.
Ihahanap mo siya ng ibang trabaho kasi meron at merong lalabas na mga ibang trabaho as we implement technology. So yun po ang assurance sa aming mga kasamahan sa BENECO. Wala pong tanggalan in case there are introductions of technology using AI.
We are very glad na ganun po yung thrust despite the very fast na pag-improve ng mga systems, marami na yung mga remote control, sa mga ganyan. And actually, hindi lang naman ngayon yan. But still, with his assurance na walang matatanggal, I'm pretty sure na lahat ng mga empleyado ng BENECO ay masaya doon sa, and syempre, hindi kakabahan na matatanggal sila sa BENECO. Kami, hindi kami matatanggal sa BENECO.
Nasimulan na raw nilang gamitin ang teknolohiyang ito sa mga big loaders gaya ng malalaking establishmento at ilang unibersidad. Inaasahan namang sa mga susunod pang taon ito sisimulang gamitin para sa mga residential meters. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.